Ah, fifty isang gayan.
Yung kwentang ganito. Di bali pala fifty lang din tamaan sa ano, tusok. Pag kasama tusok.
Oo, oh,
Hindi kasama sandaan.
Oo nga, di bali, sandaan din.
oh, fifty lang pinapatakan.
Yung kwenta lang ang pinapatakan sa tusok dahil kasama to eh. Hindi ka.
fifty lubid.
Oo nga.
Ah, stopper. Ay, drum na malaki yan?
Oo, ang buwak.
Ay, plastic.
Gagayat-gayatin mo?
Ba, mahal yun?
Mahal yun.
Parang yun ay may isang libo.
Sabagay, mga ilan naman kaya magagawang <laughs> ganito?
one two, one one. Abay, marami din. Baka mga ilan, mga ilan daan din.
Ano?
Napakatibay naman na yan.
Ang mapakatibay nito man ito kaysa sa...
Sa mga goma.
Oo.
Matibay din ang guma kasi mabigat, nalaylay,
Oo nga. Oo, nalaylay.
tsaka mabantot.
Mas matibay na sa goma.
Oo. Kasi para nakapanghinayang pagkagayan drum ang dadalhin.
Ayaw.
Di sirain.
Sige.
Diba, salamat.